Ako si Tito Santiago, sixty-two years old, pang-apat na henerasyon sa nangangalaga ng panalangin sa halamanan kasama ang anghel. Kasalukuyan po, ang gumaganap ang ikaapat na henerasyon, kaagapay na ang panglimang henerasyon.
Opo.
Ngayon, sa kagustuhan ng pamilyang ituloy ang pabasa, kami na mismo, magkakamag-anak, magpipinsan, mga anak, mga apo, na bumabasa. At ang isang naging kaugalian na ipinasa sa akin, oras na ilabas ang imahen ng mahal na Senyor at ng Anghel, ito ay hindi dapat tulugan. Ito kwento ng Daddy ni Fides.
Mm.
Kasi yung Daddy ni Fides, siya yung, siya yung tagapangalaga nun. Siya yung kasama sa kwarto, doon siya natutulog. Noong mga panahon na yun, wala pa siyang damit pambahay. Ang ano lang niya, yung parang, parang kamison, yung pansuson lang.
Opo, kamison, opo.
Yun lang yung damit niya. Sa panaginip, nagpakita sa kanya ang mahal na Senyor. Tinabihan siya.
Hmm.
Tinabihan siya at siya raw ay nagiginaw. Doon, doon sa panaginip, sumisiksik sa kanya at ang sinasabi, nagiginaw ako, yakapin mo ako. So, nung dumating ang sumunod na mahal na araw, nagkataon naman na may bagong damit.
Hmm.
Kaya nung inaayusan daw yan, sabi, oh, hindi ka na magiginaw. Kasi meron ng bagong damit, yung luma mong damit, yun ang magiging pambahay mo. So magmula nun, yun na yung naging isang istorya niya.